Yo, yo, yo mga tropa, mga idolo, mga bossing, kamusta, kamusta na kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong mabisang tutorial. Dito lamang yan sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title, libreng data o free data. Tama ka sa narinig mo, bagong tuklas ko lang yan sa aking ka-open na Talk and Text SIM card mga tropa. Hopefully, meron din tong promo na to sa SIM card mo mga tropa. So, hindi na natin patatagalin yan. Open na natin yung ating USSD code yan. So, dadial natin yung asterisk 123 or asterisk 143 mga tropa. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang asterisk 143 ay pwede rin sa USSD code ng Smart or ng ating Talk and Text SIM mga tropa. So, yan, naglo-loading yung ating USSD code. Wait lang natin. Yan, medyo mahina yata yung signal dito sa loob ng bahay. So, yan. As you can see mga tropa, boom, sa number 2 is free data or only calls mga tropa. Napakalupit niyan, napakabisa niyan mga tropa. So, tulad ng sinabi ko kanina, sana meron din sa inyo tong promo na to mga tropa. So, halina't tuklasin sa number 2, free data or only calls. So, sisend na natin yan at tutuklasin natin kung ano nga ba ang meron dyan mga tropa. So, babasahin natin, may 3 GB ka for 3 days, just load Surfsaya 20. So, yun nga pala, maglo-load lang tayo ng Surfsaya 20 at magkakaroon na tayo ng 3 GB mga tropa. So, titignan natin ulit kung may expiration ba yon mga tropa. So, asterisk 123 number sign. Di ko masyadong nabasa kanina kung may expiration ba to tong kanilang 3 GB mga tropa. So, ang kailangan mo lang gawin is maglo-load ka lang ng Surfsaya 20 mga tropa. So, dial natin ulit. So, mayroon kang 3 GB. Ayan, for 3 days pala mga tropa. So, maglo-load lang tayo ng Surfsaya 20 and then meron na tayong 3 GB mga tropa. Aba, ayos, ayos na, ayos na, ayos na rin yung mga tropa. Yung 3 GB, di na rin natin yung maubos kapag ka YouTube at Facebook lang tayo. And hopefully mga tropa, meron din sa inyong Talk and Text SIM card. Dial nyo na kaagad yung inyong USSD code mga tropa sa asterisk 123 at i-check nyo kung meron nga sila nitong promo na to. So yan, kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga content. Kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe nga pala sa ating mumunting channel. Ayan, malaking tulong yan para sa ating mumunting channel. So see you, God bless.